Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Nangungumusta po? Ngayong episode natin, pag-uusapan natin ang patungkol sa problema ang lagi na lang kinakaharap natin sa araw-araw. Iniisip ng iba, bakit ba ako malas? Bakit ba nakakawala ang swerte sa akin? Ano ba ang dahilan? Paano ko ba ito aalisin? Yan ang ating papaksain sa episode natin ngayon. At ilang araw pag-uusapan natin syempre kung paano natin lulunasan yung mga problema dumarating sa ating buhay. Yung malas ba? Sa totoo, lahat ng problema na dumadating ay kaya naman solusyonan yan. Siyempre, panalangin sa Panginoon Diyos upang makalpas tayo sa anumang pagsubok sa ating buhay. Nung pinanganak tayo, wala naman tayong problema. Kaya sigurado na malulusaw din naman yan sa mga susunod na araw kung pagsisikapan nyo. Pero may isa tayong paraan para yung mga malas ay malusaw natin. Ano ba ang dapat natin gawin? Sabi ko, kailangan natin lamang dyan ng ballpen, bond paper, at candle. Any kind of candle pwede nyong gamitin. Ano ba ang proseso para makawala kayo sa kamalasan na yan? Una, syempre may ballpen ka, may bond paper ka, susulat mo lahat yung napagdaanan mong malas.
Iisa-isahin mo yan. Ilalagay mo sa isang bond paper yan. At kapag nagawa mo na lahat yun, kumuha ka ng candle at sa panahon ng full moon, kabilugan ng buwan, sa panahon ng kabilugan ng buwan, susunugin mo yung pinagsulatan mo na yon doon sa candle. Pero mas maganda kung red candle ang pagsusunugan mo. Pag sinunog mo na yan, kunin mo yung abo niyan at isaboy mo sa labas ng iyong bahay. Habang sinasaboy mo ito, sabihin mo na lahat ng problema ay tinatapon ko ito na tangayin ng hangin at huwag nang bumalik sa akin. Ganun lang. Kaya, meron pang isang proseso dyan. Pero teka muna, no? Itutuloy-tuloy natin yan. Nasabi ko na kung paano yung gagawin. No? Sa panahon ng full moon, susunugin mo yung papel na yan. Actually, naituro na natin ito ng mga nagdaan, no? Ng mga nagdaang episode natin, particular kung magtatapos ang taon. Pero, iyan ay pwede niyong gawin sa bawat month kung kailan kayo minamalas. Sabi, buong buwan ng July, minalas kayo at gusto niyo kumawala doon dahil nangyayari pa rin ito sa month ng June, ng August, eh ganun ang gawin niyo. Sunugin ninyo. Abangan ninyo kabilugan ng buwan o full moon at doon yung sunugin. Pero mayroon talaga tayong ginagamit yan, yung tinatawag nating Jinx Remover Stone na talaga namang lulusawin ang inyong negatibo sa inyong katawan. Kung may dala-dala kang mabibigat na kamalasan sa katawan mo, ibabad mo lamang yung tinatawag nating Jinx Remover Stone sa water. At yung pinagbabara na yon, na kung shower ka, naliligo ka ng shower, binabad mo yung tubig na yon na pinaglagyan mo ng Jinx Remover Stone, yun ay pangbabandaw mo, ibubuhos mo sa iyong katawan. At pag nabuhos mo yon, lahat ng negative energy mariremove, mawawala. So, ibig sabihin, sa loob ng ilang araw na paggamit mo nito, particular kung tuloy-tuloy sa loob ng 6 months mo ito ginagawa, siguradong tanggal ang lahat ng kamalasan sa iyong katawan. Jinx Remover Stone po yan. Marami na sumubok niyan at talaga namang epektibo. Ayan o, nasabi na natin about yung sa Jinx Remover Stone. At syempre, yung mga iba pa nating charm, particular yung Energizer Magnetic Power Pendant na talaga naman nagbibigay ng kalakasan sa inyong katawan at inilalayo kayo sa karamdaman. Lumulusaw ito ng mga toxic energy sa inyong body para lumakas kayo at makawala kayo sa hindi maganda. Siyempre pa, nandyan din ang Testament ng Talisman upang bigyan kayo ng proteksyon, hindi kayo mapahamak. At siyempre pa, ang Erembet Talisman na sinasabi rin nila nagbibigay proteksyon at pangalis din ng mga sinasabi ng sumpa, kulam at iba pa.
So, yan po, meron din tayong bracelet, yung tinatawag nating Source Almira Charm na talaga naman nagbibigay ng swerte sa business, ganun din sa gambling, no? Pero sabi ko nga, iwasan nyo ang sugal, pero makakatulong din yan doon sa mga mananaya sa lotto. Try nyo lang po. So, yan po, nandito ako sa One Cafe. Ito po, One Cafe, no? Nandito ako sa One Cafe, Road 3, Project 6, Quezon City. Kung gusto nyo ng coffee, frap, milk tea, meron po tayo niyan dito. Siyempre po, pag-aari po ito ng inyong lingkod. Pasyal po kayo dito sa One Cafe, Road 3, Project 6, Quezon City. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click lang yan! Thank you!